May magi, may magi. Magi, mas tayo ko sa kuno.
Hindi, dali lang man. Pila lang mga putos baklon ko.
Hindi, hindi, ano eh, agyon mo balik eh.
O sige, agyan mo na lang.
Sige nga mo mga bakal kang kuno.
Dira lang ay sa lubihon.
Alibhon.
Hmm.
Alubihon.
Alubihon.
Ano yun na?
What?
San Miguel.
Kapis.
Hindi, sa may ano, sa lubong.
Ah, ah. Ano, piyaya naman baklon ko.
Sa dyan sa may ano, may dyan sa lubong.
Kag ano, yung sa diin.
Dyan sa libon, dyan mo bakal ng tao.
O dito lang eh, sa higadalan.
Sa diin basta may piyaya.
Oo.
Dira lang. Agyan mo na lang kami. Para dasig. Para pagbalik di, ara na kami dayon, di na ta ano, madugay.
Pagod na. Ang picture ba nga dito sa may damo kahoy?
Ay, hindi na.
Dito pa kuha ko mura.
Nami, dala niya, na.
Mao.
Vlogger niya daan dyan. Nami dala niya.
Mano. Mano ba na damo pag nagamagoy na rin ano, alas 6 man na.
Ano na to, ilay?
Buligan ta na.
Hindi, hindi na.
Ha?
Hindi na.
Ito gusto sa may ilay. Karon lang kami maligo sa hapon.
Sa ano?
May pamsaw kami sa kwan sa dagat.
Ah, hindi na ako maligo. Nalibin ako eh, no?
Hindi ka naman eh maligo.
Karon na, nalibin lang ko. Buwas na ako maligo. Tugnaw. Oh. Nami isang dala, no? Lapad. Sibunag ba natin?
Ah.
Sibunag.
Oh, sino sa ako ni.
Sakop pala. Pag Sibunag, no?
Na, gusto na San Lorenzo.
Sa Piat na. San Lorenzo.
Na ano.
Pakadto sa kwan na to sa windmill.
Oh.
Sa Piyak, no?
Na
Ang windmill.
hindi man ko pa una ito kung biyahe ko ito eh sa Manda. Sakop ng ito ayan, San Lorenzo. Ito na ito kay John Sebastian.
Nami ba na? Ay. Dala lang sa
Ano ka?
Nami ging, oh. Dala tanan sa higad-higad.
Ang layo pala. Pabalik na kami Kanhawan, mga guys. Galing kami sa Sibunag Port, naghatid kay ano, kay Mama Glo at kay Pare Jess, papuntang Negros. Hello, mga guys, ang ganda pala ng daanan dito. Tingnan niyo, wow, napakaganda. Ang linis pala <laughs> kami ng sasakyan na ano, dumadaan dito, mga guys. Oh. Talagang konti lang mga sasakyan. Province kasi, island pala to, island. Guimaras Island. Mga guys, namamadali kami kasi yung alaga namin, baboy, baka gutom na, nakaantay sa amin. Magpapakain pa raw ng baboy si Chocol. Pabalik na kami ng Kanhawan. Tingnan niyo guys, ang ganda ng daan, oh. Talagang ano, wala ka traffic-traffic.
When I say stop, stop nyo yan. Ayaw na ayaw ko yung may putok. Lalo na ito ang kilikili. Ako sa inyo, gumamit ng Clinica Deo Fresh. Makakasiguro kayo ito, mawawala ang baho ng kilikili nyo at mawawala ang pangingitim ng underarm. Kaya subukan ninyo.
Clinica Deo Fresh Deo Roll-On. Gamitin araw-araw upang kilikili ay
Ito si Tatay Diggs nyo, Clinica Deo Fresh.
Clinica Deo Fresh. Available na.
Quality branding services in the city. Startup Advertising. Start up advertising and